Hello guys, dito ulit tayo sa tabing baybay. Lawak na naman na hibasan dito guys. Kunin naman natin ngayon guys ay ang mga suso. Manunuso tayo guys dyan sa hibasan. Kaya samahan nyo ako. Wala tayo ng suso guys. Nasa ganitong buhangin lang yun guys. Yun guys. Oh, oh diba? Guys, guys. Ito, dalawa. Yun, sunod guys. Oh. Dami guys. Nakalabas siya guys. Dalawa guys. Oh. Umang ang laman. May umang din na laman ito guys. Kaya mas maganda yung nakalubog sa buhangin dahil yun yung tunay na suso. Kaya hindi ko si Beta ay umang, umang ano. Kaya dapat yung nakalubog sa buhangin kung ating kukunin. Ito dalawa. Umang pa rin. Nasa labas lang siya. Guys, meron ditong alimango guys. Alimango. Andito guys oh. Ito yung ano ko guys.
Ito siya guys. Wow, swerte guys. Yun oh. May bahag pa siya guys. Hindi natin inaasahan tayo makakahuli ng alimango guys. Wow. Nakalubog siya sa buhangin guys. Laki. Babae siya. <laughs> Meron pala alimango sa dagat guys. Oh. Crazy. Siya guys oh. <laughs> Guys, yan pala yung nakukuha natin suso. Nakakita na tayo ng alimango. Guys, oh, lalaki. Babae guys. Oh! May aligi pa siya. May mga itlog na siya guys. Nakalubog siya sa buhangin. Ito lang siya guys galing dyan sa buhangin ng yan dyan guys. Wala pa lang natin siya nalalagyan guys.
Galing si doon sa Ipunan, ay sa Likod Shack.
Guys, kuha na tayo ng
Ay sa Pispan.
galing.
Doon. Doon siya galing.
Pero layo na nakarating dito.
Mapagpag siya. Lumabas siya doon para mapagpag ng kanyang ano.
Guys.
Mas. Ulam. Yan. Eight.
Ayan guys.
Sabihin na rin na yung mga kasama.
Ito guys. Susugsugin lang natin yung mga may ganto guys. Yun oh, kaso maliit lang siya guys. Kailangan nyo medyo malaki naman. Ganito guys. Meron. Ito guys. Daanan guys.
Marami na to guys. Ay tama na. Next time ulit guys. Ayan, dito lang yan sa tapat lagi ng Regency P. Mula A C B R T. Okay na ba? Okay, okay na guys. Bye bye. Ito na guys yung ating nahuli. Lilinisin na natin guys at ating lulutuin. Ayan. Ayun guys, nalinis na natin yung mga suso o sea shell guys. Prepare na para lutuin. Nahiwa-hiwa na rin natin yung ating gulay. Native na papaya guys. Yan yung ating gulay. Ito naman yung isang alimango nating nahuli guys. Isasama din natin yan guys. Yan. Ayun guys, sinaklang na natin guys. Ayun guys, uh, kumukulo na, papalambutin na natin yung papaya guys. Ayun guys, medyo naiiga na. Saka pero medyo parang labog na rin yung ating papaya. Lalagyan na natin natin itong kakanggata o unang gata guys. Tala natin maigat sa kumulo guys. Medyo maiga ng konti. Ayan na, kulo na guys. Hintay-hintay lang tayo guys. Ayan guys, ilalagay na natin itong alimangong nahuli natin guys. So guys, ilalagay na natin to. Ayan guys, nailagay na natin. Ayun guys, medyo naglalangis-langis na siya. Maya-maya natin ilalagay yung ating suso. Kasi pag nailagay agad yun, mahirap na sipsipin guys. Kailangan yun ipakikiligin lang guys. Para madali siyang sipsipin at madali pati siyang maluto guys. Ayun guys, lalagyan na natin itong ating suso. Ayan guys.
Ayan na guys, antay lang natin ng konting minuto lang at ating papatayin na ito guys. Para tayo kumain na ulit. Yun guys, luto na. Kain na na. Yan natin ito guys. Yan na guys. Tara na, kain na na. Bye bye guys.